Hello mga kapatid, magandang araw po ulit sa inyo at ako'y may ibabahagi lamang ukol ito sa comment ng isa nating uh, commenter. Commenter? Yung hindi, yung nag-comment po sa atin. At bago lahat, nagpapasalamat po muna ako sa lahat ng napakagandang comment po doon sa aking mga videos na natutuwa po ako at may napupulutan kayong aral, uh, bukod sa mga message, uh, comment na thank you for sharing, uh, informative. Mayroon pa po itong talagang mahabang comment na talaga pong Uh, nakakatuwang basahin at uh, parang lalo pong nakaka-inspire para ipagpatuloy po ang ating ginagawa. So itong ating pong mga ginagawa nito, hindi naman po ito sa pagmamagaling. Kumbaga kanya-kanya po tayong content eh. Uh, marami na rin po akong uh, nagawang content. Kaso nga lang, isa sa tip para gumanda ang takbo ng inyong page, um, sabi nga ng iba, um, dati kasi iba't iba po yung content ko, kung ano lang yung parang pang daily life. Kaso parang nagugulo nga itong mga manonood mo. Mayroong content na gustong ganon, may content na gusto nito. So, mm, hindi rin po ganon kaganda talaga yung, yung views. Pero kung iyan po naman ay talagang itutuloy-tuloy nyo, parang daily life talaga, ay maari, maari na depende po yun sa ating pagdadala, no? Hindi po basta ano, talagang yan, ikaw po ang magdadala kung papaano mo mapapaganda yung iyong page. So, ngayon, ang nag, okay, ang marami, mayroon akong cooking, mayroon akong sa health, mayroon akong pang daily life, mayroon akong pang family, at mayroon akong through my experience, dito po gumaganda yung aking mga views dito sa content ng yung parang awareness. Hindi naman siya talagang tutorial, pero awareness, yung kumba, kumbaga mabubuksan, lalong-lalo na yung mga baguhan, kung ano ang dapat at hindi dapat, kung ano ang kaano. Kumbaga nakakatulong po talaga yun. At sa, sa aking mga ilang content na nagugulat ako, na nagugustuhan dahil kung ano lang yung nai-share ko, depende sa aking experience, ay lumalaki ang views at nakaka-relate ang marami. So ito nga, sa kabila ng napakarami kong comment na magaganda, mayroong naligaw <laughs> na isa, pero hindi naman ako ano, kasi ugali ko talaga, lalo na pagka maganda ang comment, ugali ko, pinupuntahan ko yung mga page nila, ninyo. At uh, kahit na yung, nag, yung simpleng nagpapadalaw, hanggat kaya ko po, ay pinupuntahan ko talaga at fina-follow ko na rin. So nagulat ako dito kay Sir Johnny Francisco, shout out sa iyo, Sir Johnny Francisco. So ang comment niya ito, maniwala ako sa sinabi mo, sinabi mo kung si Ma'am Meta o Facebook mismo ang nagsalita. Ibig sabihin, doubt siya sa mga awareness na sinasabi ko dahil kung galing mismo kay Meta, ay maniniwala siya. So sinagot ko siya, uh, sa totoo lang talaga, hindi naman tayo pagbibigyan ng, ng bago ko pala siya sagutin, nagpunta muna ako sa page niya. May mga hinanaing si Father <laughs> na mayroong, minsan natalakay ko na rin sa mga tutorial. At siguro, uh, kumbaga hindi talaga pano, pala panood si Father, si Father, fa, si, si Tatay. Hindi siya taga pala, taga panood uh, kasi mukha naman siyang busy. Actually, ang galing niya eh. Nakita ko yung mga ginagawa niya sa kanyang mga videos para siyang contractor, gumagawa ng mga furniture, cabinet. So, magaling, magaling si tatay. So, yung mga ganong gawain ay medyo busy nga, no? So, et, eto lang, na mayroon siyang hinanakit doon na sabi, ibig sabihin, kapag walang nanonood sa akin, ay itinatago ako ni Facebook o ni Meta. Hindi po, hindi po yun. So, sasagutin ko muna yung maniwala ako sa sinabi mo, kung si Meta o Facebook ang nagsalita, ay maniniwala ako. So, ibig sabihin na may mga awareness ako na bawal gawin ito, yung mostly sa music. So, iyon po ay base sa experience ng mga ng mga nagtututorial at ng mga na-monetize na. Kumbaga, yung pong mga tao na hindi pa na-monetize, hindi po talaga sila maniniwala. At kahit ako mismo na gusto kong ma-monetize noong una, ay hindi po ako naniniwala na bawal ang paggamit ng music kasi hindi ko na-experience. At sa katigasan ng aking kauluhan, ay talaga namang matag, uh, ginagamit ko kasi Uh, through with music, doon nga po nagkakaroon ng ano ng panonood. Katulad kanina, kanina lang, mayroong nagluluto lang, simple lang linuluto niya. Ang ganda-ganda ng music niya. Hindi ko namalayan, nakadalawa, nakadalawang play na pala ako sa kanyang video sa pagluluto kasi ang ganda-ganda ng music niya. So nawili ako sa music. So iyon, iyon ang ibig ko sabihin na kapag maliit pa yung iyong vid, yung iyong follower, makakahata ka ng followers, ng viewers through uh, using music. Pero once na mamamonetize ka na, talagang hindi na yan uh, po pwede, kailangan i-delete mo na yan. At kanina lang din, yung aking dati, akala ko makakalusot kasi yun nga, ginawan ko ng, ng beat. Sari-saring beat, kala ko makakalusot, copyright. Yan, kanina, mayroon na naman akong copyright na notification at kailangan ko na namang deletein. So, yun ang sinasabi ni tatay na uh, maniwala, ma, uh, maniwala po kayo. Ibig sabihin si tatay, hindi siya talaga pala panood. Tapos doon sa kanyang mga, sa mga post, ang dami daw mga creator, kanya-kanyang sinasabi, iba't iba pa rin ang sinasabi, ay hindi na daw maintindihan, maniniwala lang daw siya kung si Mameta ang magsasabi. Anyway, ganun pa man, ay uh, tuloy pa rin daw siya. So ito ang sabi ko, uh, ano, kasi sabi niya wala nga ding nanonood sa kanya, ibig sabihin daw ba, walang nag-view sa kanya, ibig sabihin itinatago siya ni Mameta. At ito ay natalakay ko sa isang video na sabi ko, kapag mahina ang views mo, maaring nai-filter ka kasi sa mga ginagamit mo na mga maling Uh, ano, katulad mga hashtag, super ano, kasi paggamit mo ng hashtag, eh, mayroong nafi-filter yan sa sobrang dami mo nang ginagamit, okay? So, sasagutin ko ulit yung sabi ni tatay na walang nanonood kasi ang kanyang followers nga naman ay five thousand, more than five thousand follower at mukha namang hindi siya nagawa sa pakikipag-follow to follow kasi mukhang sarili lang niya ang pinapanood niya. Ah, uh, ayun, uh, ganito ang ibig ko sabihin kasi napansin ko sa video niya, talagang talented si tatay. Uh, makaano din siya, yung relihiyoso. Natutuwa ako sa post niya sa Reels, walang music, pero nandoon yung mga Bible verse at uh, pinagbasa-basa ko yung lahat. So, ibig sabihin, maganda talaga ang, ang, magandang kalooban nitong si tatay. According naman dito sa video niya, marami siyang binidyo, marami siyang ding live, at wala nga namang nanonood. Siguro may tatlo, apat, gano'n. Kasi, sa pagla-live, dapat uh, mayroon ka ng talagang followers na, na nag-aabang sa iyo, na Mahirap talaga yung pagla-live eh. Kasi dapat umpisahan mo magpakilala ka talaga sa followers mo eh. Para uh, kahit mag-live ka, mapapanood ka niyan kahit papaano. Tapos, ang problema pa doon sa live niya, walang tin- wala siyang inilalagay na title. So, kung bibisitahin mo yung videos niya, yung videos na posted niya, untitled, lahat untitled. Tapos hindi pa pala salita si tatay, sino namang manonood? Si- sinong mag, sa tingin niyo, magkakaroon ba siya ng viewers? Hindi. Kasi kahit ako, binisita ko yung live niya, syempre sa una, wala siyang sinasalita, galaw lang siya, galaw, galaw. Hindi ako magtatagal sa video niya. At doon naman sa posted video na talaga, recorded video. Ganon din, nandyan siya, gumagawa siya ng cabinet, pero wala siyang sinasalita. Sa tingin natin, sa mga ganong action, uh, kay tatagalan ba ng viewers? Kasi wala kang sinasalita. Di bali sana kung ang gamit mo, ang, kung ang cabinet mo, inilalagay mo yung mag-anak ng, ng kambing para doon tumira, di ba? May manonood dyan. Yung kakaiba baga. Kasi ang daming gumagawa ng mga bagay na basta ka na lang kumikilos dyan, wala kang sinasalita. Sa tingin mo, mayroong viewers na magtatagal sa iyo at sa tingin mo, may mag-share. Kung, ma, kung mayroon mang viewers na magtatagal dyan sa iyo, manonood, pero hindi yan mag-share sa tingin ko. So, maganda doon, kung gagawa ka ng cabinet, sabihin mo kung papaanong step para mo, kung papaano mo nabubuo ang cabinet na yan. Uumpisahan mo sa materyales na ginamit mo, dapat may, may informative ka. Yung materyales na gagamitin mo dapat matibay o depende sa depende sa budget. Kung kung budget ay mahina-hina, siyempre low quality yan. At kung matibay, sasabihin mo, mag, magre-recommend ka ng qual, ng cabinet, ng klase ng wood na gagamitin mo kung bakit matibay yan. Ganun din kung papaano mo susukatin mo muna. Siyempre, yung mga magsasalita ka dyan, huwag mo sayangin yung, yung paggalaw ng, ng katawan mo at pagre-record ng cellphone mo. So, para makahata ka ng viewers at panoorin ng viewers ang mga ginagawa mo. Kasi kung nandiyan ka lang, wala nang music. Thank you sa iyo. Uh, congratulations po sa inyo. At hindi po kayo naglalagay ng music background. Pero kung kayo lalakad lang dyan at gagawa-gawa ng kung ano, walang magtatagal sa videos nyo. At walang mag-share. Pero kung ikay magsasalita, recorded man yan, magandang recorded kasi na-edit natin yan. Kung ikay nagsasalita, pinapaliwanag mo ang ginagamit mo, pinapaliwanag mo kung papaano mo ito binubuo at pag natapos na kung ano ang magandang finishing nito, sa tingin ko, papatok po yung video nyo. Ang dami pong manunood kasi magaling po kayong gumawa ng furniture. Napansin ko lang, ang ganda po ng mga finishing nyo. So, ayan po, wala talagang manonood. Pero napansin ko dito kay tatay, ano, ah, may, na, may isang group of uh, no, kids, group of kids na parang nagbibigay siya ng ano, ng, ah, parang maano siya sa, tinutulungan niya yung group of kids. So, ibig sabihin, magandang loob itong si tatay. Yun nga lang, ay medyo kulang kay tatay. Yung sabi ko nga, manood ka sa video ng iba kung papaano sila mag-execute ng video nila. At iyon ay maintindihan mo dahil talented ka na, kung lalagyan mo pa yan ng paliwanag, talagang may manonood at manonood yan, maaring ma-share pa at ma- maaring mabilis ang paglago mo. So yun lang po ang aking <laughs> topic sa ngayon. At, uh, at regarding naman po doon sa sinasabi nyo na yung creator, ang dami-daming nagbibigay ng tutorial, iba't iba naman, yun po ay iba't iba sa klase ng experience ng mga creator. Kasi Katulad ko na nagsasaliksik, hindi ko pa rin alam na ako pala ay madadali sa flag content at panibagong experience na naman yan. So, isineshare lang po ng mga creator para maging aware po ang lalong-lalo na yung mga baguhan na wag nang gawin at panatilihing magbasa ng quality at policy kung talagang gusto mong kumita dito sa Facebook at gusto mong magkaroon ng followers at manonood. Kasi kapag hindi po tayo nanood sa quality, gagawa lang tayo ng video sa abot ng ating makakaya na hindi natin alam ang mga pinagbabawal. Masasayang pong lahat iyan. So, yun lang po. Talaga pong wag nating questionin yung mga creator. Kanya-kanya po kasi yan ng experience. Pasalamat tayo at mayroong mga nagtututorial, nagga-guide. At mayroon din namang mga ibang tutorial na sa abot lamang ng kanilang hindi naman talagang experience ay ipinapalaganap. Kaya lumalaki ang pagkakamali. So kung hindi mo pa na-experience at hindi mo pa na ano, na, hindi pa nangyayari sa iyo at nanood ka lang sa isang creator, wag mo na wag mo munang gawa ng content yan. Kasi para yung kalawang, once masira na yan o magkaroon na yan ng lamat, dire-diretso na po yan at sa palaki ng palaki. So yun lang po guys. Bye!